Patay.
So, syempre, ang bago nating scholar, si Ate Mercilyn, si Kuya Mark, at si Ate Bea. So, sila po ay
<laughs> Pangalan, Ate Mercy.
yan. Yan, sila ay mga lehitimong mga dumagat doon sa lugar ng sa
Ate Bea.
Hanggat
Angat. Okay, sa lugar ng Angat. Dahil hindi pa kayo magkakakilala masyado, lalo na sa pangalan. So, simulan muna natin sa pagpapakilala. Pangalan, edad, anong grade ninyo, okay? At anong gusto ninyong matapos. Alright? So, Kuya Wendell, simulan natin pag ano.
Wendell Mangunay, 21 years old, HM student.
Palakasan, Kuya. Oh, Wendell Mangunay. Yan.
Wendell Mangunay, 21 years old, HM student, and gusto maging entrepreneur.
Entrepreneur, negosyante. Alright.
Angelo Punsalan, 23 years old, currently nag-study sa Bulacan Agricultural State College sa Basi, Maine. Fourth year na ako, graduating na this school year. Ang course ko is Secondary Education major in Science.
Oh, nice.
Ako po si Jumaila David, pero tawagin niyo na lang po ako bilang Jam. And ako po ay first year college dito rin po sa Basi, sa Main, San Ildefonso po. Ang course ko po ay Bachelor of Secondary Education major in English. First year po.
Oh, pero nagtatagalog siya.
<laughs>
Okay, siyempre si Ate Bea.
Ako po si Bea de la Torre, 19 years old, nag-aaral po sa Basi DRT Campus po. Ano po, future educator po.
Wow. First year?
Opo.
Nice. Puro mga teachers ito magkakasunod na to.
Ano pa, LM? Galing.
Okay. Sige, thank you. Kuya.
So ako naman po si Mike C. Bautista, 21 <laughs> years old. And ano po, nag-aaral po ako sa Basi, DRT. Ang kinuha ko pong course ay Bachelor of Elementary Education. Second year po.
Wow.
Second year, nice.
Oh, nice. Ay, Ate Mercilyn.
Ako naman po si Mercilyn Cruz. Ayun nga po, pare-parehas po kami doon nag-aaral. Tapos ako po, 20 years old po. First year agriculture po.
Palakpakan nyo naman ang inyong mga sarili. So, kaTechRam, si Kuya Eman po ay meron po silang chess competition dahil sa Manila po ata ginanap.
Manila.
So, hindi po natin siya makakasama at okay lang naman po yun. At si Ate Hazel ay nasa PUP, tama? So, hindi po siya nakababa, kaTechRam. So, nakaka-chat ko naman po siya. At si Ate Madel, mamayang hapon naman po siya makakarating. So, congratulations syempre sa ating new engineer. Isa
Okay.
bunga, no, ng ating scholarship program.
Congratulations! Meron na tayong engineer! Sa BC.
So, dahil dyan, kanina nakausap po natin si Kuya John Lloyd. Gusto ko lang pong marinig sa habang nanonood ang ating mga scholar, ano nararamdaman ninyo kapag meron kayong co-scholar na kamukha ni na Ate Dinah, sina Ate Hazel, sina ayan, Kuya John Lloyd, eh, hindi lang nakagraduate kundi nakapasa pa ng mga board exam. So, kayo ba'y lalong nag-aalab? Kayo ba'y kinakabahan? Kayo ba'y, anong nararamdaman ninyo? Sige, Kuya Wendell, banat.
<clears throat> Siyempre po nakaka-inspire. Lalo na po siyempre. Kasi nakakatuwa din po kasi yung fellow scholar po namin. Na-achieve niya po yung gusto niya sa buhay. And nandun na po siya sa start ng buhay niya na mas mapapaganda na po dahil po sa mga sacrifices niya.
Yeah. Di ba? Thank you. Angelo.
Ayun po, sobrang na-excite po ako siyempre po, ako na po, more or less, ako na po yung susunod na gagraduate, 6 months na lang po, ayun, pagtapos na.
Uy.
And sobrang saya po kasi po, nakita ko po yung talagang sobrang sipag po talaga ni Kuya John Lloyd, ganyan po. At syempre po, ayun po, sobrang saya po talaga at medyo kinakabahan rin po kasi <laughs> nandyan na po eh, ako na po yung susunod na gagraduate at magte-take po ng board exam rin po.
Oo. Uy! Board exam. Okay. Sige, Jam.
Ako naman po ano, habang pinapakinggan ko po si Kuya John Lloyd, mas na-inspire po ako kasi po nilagay ko po yung sarili ko sa ganong sitwasyon na sa susunod ako naman.
Yeah.
Kaya kanina po habang ano, binubulong ko, sabi ko, sana manalo ako sa journey ko na to para sa susunod ako naman po yung ganon. Kaya yun, ano lang po, sobrang proud po kami kay Kuya John Lloyd, kay Ate Dinah, kay Ate Hazel po na kumbaga nakapagtapos na po sila ng pag-aaral. At syempre po hoping po sa bawat isa sa atin na soon tayo naman po yung ganun. Kaya ano lang po, magpatuloy lang po tayo at mas galingan pa po natin.
Bago si Ate Bea, may mga iba kayong co-scholar na sadly hindi na ituloy. Kasi syempre hindi naman lahat ng nakasama sa scholarship eh naipagpatuloy talaga ang pag-aaral. Merong iba, nagtrabaho na, nahinto, yung iba, nabuntis. So, well, nangyayari talaga yon. Hindi natin maiiwasan talaga may mga ganon. But,
Maiwasan, Tito John, basta tanggalin yung katigasan ng ulo.
Disiplina.
I mean, sa programa, kumbaga, hindi, may mga ganong nangyayari.
Na.
So, syempre, sa amin na nag-host ng scholarship, gusto namin is makuha ninyo talaga dire-diretso at walang maging sagabal ba sa inyong pag-aaral. Pero dahil nga may mga ganon, wala tayong Magagawa dahil nangyari na. So, ang sa atin na lang, eh, kayo na mga kasalukuyang scholar, eh, maiano natin, magabayang mabuti na huwag muna kayo padalos-dalos sa inyong mga desisyon, pag-isipan ng isang milyong beses bago nyo pasukan dahil sayang, no? So, hindi nyo na siguro sila na-meet, yung mga dati nating mga scholar, pero sana itong mga kasalukuyan at kayong mga bago is hanggang dulo, no? Makasama namin kayo sa journey ninyo. Alright? So si Ate Bea, ikaw, anong nararamdaman mo habang kanina nag-uusap ang ating engineer at si Tatay Ram?
Nung narinig ko po ang pag-uusap nila, para pong nasasabi ko sa sarili ko na mas, ano po, parang gagayahin ko rin po siyang kahit opo, magpursige po.
Magpursige.
Saka po, tinutulungan na po kami ni Tatay Ram. Hindi na po kami kagaya ng dati.
Tama.
Kahit nga po minsan, minsan-minsan lang naman po, hindi naman po palagi. Minsan po kasi naisip ko na pong huminto ng pag-aaral.
Mhm.
Kasi po, minsan po nahihirapan po talaga <laughs> akong umintindi. Pero hindi ko po talaga, isip lang po yun.
Wag, oo. Mm.
Pero nababago naman, nasusulsulan naman po ako ng mga kaklase kong mga dumagat din po ang sabi po sa akin. Isipin mo naman yung paghihirap ng mga magulang mo, pag huminto ka, wala kang kuwan.
Mm.
Tapos iniisip ko po, pag huminto po ako, tapos makikita ko po silang gagraduate. Eh ako po, nasa bahay lang, baka po ako'y hindi naman po habang buhay, ganito na lang po ako.
Mm. Mm.
Baka po mag-asawa ko eh. Siguro po <laughs> wala po akong, ano na po, pamumulat ko dun sa magiging, opo, ganun.
Anak.
Kaya, kagaya po ni Kuya John Lloyd, gusto ko rin po makapagtapos ng pag-aaral.
Mm. Kuya Mark, ikaw.
Nakaka-proud po siya kasi yun nga po, nakamit niya na po yung gusto niya, sa hangarin niya po sa buhay.
Mhm.
And gusto ko rin po siyang tularan.
Mm.
And tsaka po, nakaka-proud din po kasi kahit po ganun, kahit po nag-aaral siya, hindi po nawala sa kanya yung pananampalataya niya po sa Diyos. So, yun.
Tama. Diba sabi niya, susurrender mo lahat sa kanya. Mhm.
Yun din po ako sa isa-isa din pong ano sa kanya.
Na-inspired lalo.
Yun.
Alright.
Mas ano, <laughs> mas gagalingan pa po, mas gagalingan, mas pagsigihan.
Pumursige rin. Gagaling. Alright. Ate Mercilyn?
Ako naman po, ano nga po yun nga po, parang ganun din po, na ano po ako sa kanya na maganda po talaga kasi yung ano, yung nakakapagtapos po.
Mm.
Kasi ako po, danas ko po yan, 2 taon na po ako nahinto.
Mm.
Huminto po ako nung grade 8 kasi nga po, yun, huminto po ako ng mga magulang ko kasi nga po ano, kulang po yung ano namin.
Mm.
Yun nga po. Tapos, Ayun nga po, parang sa bahay lang ako. Minsan po walang kinakain, ganun.
Mm.
Tapos po nung pangalawang hinto ko po, nagtrabaho po ako. Sobrang hirap po talaga.
Mm.
Yung magtatrabaho ka ng, yung wala pong permanenteng magandang trabaho.
Mm.
Yun po, mahirap po talaga. Kaya mas okay po talaga yung makakapagtapos.
Okay. So, yan. Syempre kami, ginagamit o ginakasangkapan lang tayo ng Panginoon para dun sa journey ninyo, eh kahit papano makapagbigay kami ng konting ginhawa, no? Para mas makapag-focus kayo sa studies ninyo. So, sana huwag niyo rin kakalimutang pahalagahan o pagyamanin itong binibigay nating pagkakataon sa inyo. Dahil hindi, sabi nga ni Kuya John Lloyd, eh hindi lahat is nabibigyan ng ganitong opportunity. Sana pagyamanin ninyo, pahalagahan ninyo, no? So, ngayon, ang gagawin po natin mga kaTechRam is i-orient lang po natin ang ating pong mga bagong scholars. So, yung mga dati ng scholars, just stay put lang kayo, no? Kasi every month tayo ay nagmi-meet para makapagkamustahan. At the same time, may abot natin yung scholarship financial assistance, no? Sa kanila. Gusto rin natin silang makadaupang palad para malaman natin anong kanilang lagay doon sa nakaraang buwan. So every first Saturday of the month, sisimulan ko na ha, okay na? Every first Saturday of the month, lahat ng scholar ay iniimbitahan dito para tayo magkasama-sama at magkaroon ng updates regarding sa inyong pag-aaral at doon na rin iniaabot ang inyong scholarship financial assistance. But hindi ko lang alam sa magiging setup ninyo dahil kayo'y napakalayo. Titingnan natin with coordination of Tatay Ram kung every first Saturday ay makakasama namin kayo dito. Wala naman kayong pasok ng Sabado, di ba?
Wala.
So, ngayon, yung iba yung mga scholars, yung iba kasi college na rin. So, namin na, iba nasa Manila. So, hindi natin sila nakasama ngayon. But, okay lang naman yun kasi nakakausap ko naman through Messenger. Ang mahalaga is makita nila yung grades nila at makamusta ko kung ano yung mga kaganapan sa kanilang pag-aaral. Okay? Bilang taga-panguna ng ating scholarship program ay meron kaming responsibilidad na bantayan, no? Hindi araw-araw dahil hindi naman namin yun magagawa. Kundi ang number one naming makikita or imo-monitor yung mga grades ninyo dahil syempre doon natin malalaman kung nagpe-perform kayo ng maayos. At kung nakita namin bumababa ang inyong mga grades, eh hindi naman agad tatanggalin sa scholarship. Kundi aalamin muna bakit, ba't kayo nahihirapan, ano yung problema, ano yung pwede natin gawin, no, adjustment para mapaganda ninyo yung mga grades ninyo. Ang mahirap kasi, bumaba dahil nagpabaya.
Okay? Kapag bumaba dahil yun lang ang kinaya, pero ginawa nyo yung the best ninyo, okay lang naman yun. Pero ang mahirap yung bumaba dahil nagpabaya. Ibig sabihin, nakakalimutan nyo yung priorities ninyo. Alright?
Yes po.
So, second thing, wala pa akong nakitang mga grades ninyo. Etong mga to, lagi silang nag-update sa akin ng mga grades nila. Every time, tawag dito, nagsasend sila, pipicture nila yung kanilang mga grades, no? Isasend sa akin. Kukunin ko rin ang inyong mga Facebook Messenger para personal message nyo sa private message nyo sa akin yung mga grades ninyo. So, meron na ba kayong mga grades itong nakaraang quarter ninyo? Ano bang college na kayo, di ba? Anong semester na kayo?
First semester pa lang po.
So, may grades na yon?
Wala pa po.
So, kailan kaya ang ano ninyo?
Bali, ano po, mag-exam po kami ng finals sa 11 to 13 po.
Wala po.
Netong December.
Sabay tayo.
Kasabay din sa inyo?
Yes po.
Sabay.
Ah, okay. So, sabay-sabay ang update nyo pala sa amin.
Hanggang December 23 ata magre-release ng
Finals.
So, gumagawa akong kape?
grades.
Ah, tama. December 23 release.
Ayun. So, isa yon sa inyong <laughs> Mamaya bibigyan ko kayo ng time magchikahan na ba?
Mamaya na. Pero up nyo.
So, tawag dito, every time na meron kayong grades update, kahit walang meeting, isend nyo sa akin para makikita ko kaagad kung ano ang kinakalabasan ng inyong pag-aaral. Alright? So, Kuya Jun, meron bang maintaining grade ang ating scholarship? Yes, meron. Dapat laging flat 1. Nagkamot bigla. Hindi, actually dun sa ating, tawag dito, dun sa ating rules and regulation, ang ating grades doon is at least hindi bumagsak.
Yes.
Okay? Actually, merong grades doon. But dahil nga ang konsepto o ang ideya is ginagawa ninyo ang the best ninyo at yun lang ang kinalabasan, eh doon tayo sa ano ang pwede nating magawa para mas mapaganda pa natin. Kasi yun din ang gusto ninyo. Tama? Okay? So, for the meantime, kung ano muna ang grades ninyo, kailangan kong malaman. At syempre, dahil mas pagbubutihan ninyo, ano pangkaraniwang resulta kapag mas pinagbubuti? Mas pumapangit ba ang grades?
Hindi po.
Yes, mas gumaganda. Tama? Hindi man biglang angat, at least unti-unti gumaganda. Alright? So, yeah, may monitoring tayo ng grades. Pag nakita namin pababa ng pababa ng pababa ng pababa na parang spaghetti, no? Kailangan nating makausap ang inyong mga magulang at seryoso pag-usapan, eh, gusto nyo pa ba talagang magtapos? Kasi patunay yon na parang hindi na kayo interesado. At ibigay natin sa iba ang programang scholarship dahil yung iba gustong-gusto nila makapagtapos. Kaya sabi ko kanina, pahalagahan ninyo itong scholarship na ito dahil hindi lahat is nabibigyan ng pagkakataon. Pagyamanin ninyo. Alright?
Hindi napupulot ang pera, alam niyo yan. Si John Lloyd nakapulot piso. Napakabihira pa. Lagi ka bang nakakapulot ng piso?
Hindi po.
Sana man lang isang araw, piso. At may 30 pesos kang inaasahan kada buwan. Di ba? Kaso ang hirap kahit piso, kahit nga sentimos, di mo mapulot eh. No? Tapos pero kayo makakatanggap kayo 3,000 sa isang buwan. No? Sana isipin nyo rin na yung financial na matatanggap ninyo ay galing sa iba't ibang mga tao na nagsasakripisyo, nagpapagal, nagpapawis para maisuporta sa inyo. Alright? Siyempre, lalo na number one dyan, ang ating Tatay Ram na naka-front na talagang tumatrabaho. No? Okay, naintindihan ko.
Ano po?
Ngayon, pasok tayo sa mga vices. Okay? Oh, mga bisyo. Okay? Ayaw natin na ang pinansyal na inyong natatanggap ay pinambibili ninyo ng mga vices like sigarilyo,
Ah.
Like nga nga.
drugs, no?
Yung nga po pwede lang po.
Ang nga naman ata ay,
Traditional. Traditional.
oo.
Nagnganga.
Saka pampatibay po yun ng ngipin namin. Ang hindi po kasi nagngangangay mabaho ang hininga.
Oo. Ay, ganun ba?
<laughs> Hindi.
Sarap.
Okay. So, ano ba yun? Kinakain ba yun?
Hindi po.
Dinudura lang po.
Nangunguya.
Inunguya lang po. Parang bubble gum.
Ano pong candy?
So, wala kayong nilunok doon?
Wala po.
Sa mga matanda.
Pag nilunok po ninyo yun ay
So, para lang siyang chewing gum, gano'n.
Opo.
Oo.
Tapos parang yung lasa niya siguro sa dila.
Dura.
malalasing po kayo pag nilunok po ninyo yun.
So, hindi pala nilulunok yun.
Opo.
So, kala ko yung, halimbawa, chewing gum, yung halimbawa, pag ngumunguya ka, di ba, may, like, so, yung nga hindi pala. So, more on, ano lang, parang nakaugalian. Actually, ang vices is anything na pwedeng sumira ng katawan ninyo.
Yes po.
Okay? So, aside from that is, ayaw natin na ang pinansyal ninyong natatanggap ay ginagamit sa mga bagay na hindi related sa inyong pag-aaral. Hanggat maaari, pwede nyo yan pangbili ng, tawag dito, mga school supplies, kung load, kung kinakailangan, bayarin sa school, pamasahe, mga may kinalaman, no?
Bayarin po sa school.
So, huwag pambili ng milk tea, huwag pambili ng, pwede naman pagkain. Kumbaga yung mga, alam niyo yung mag-Starbucks pa.
Savings eh.
Kumbaga yung mga alam natin expensive na unnecessary, eh wag dun natin gagamitin. Hangga't maaari, gamitin sa mga essential, sa mga talagang kailangan. Naintindihan po?
Opo.
No? At wag nating ipamimigay dahil nga po Eh, Kuya John, naawa ako, binigay ko 1,000 dun sa ano. Well, pwede naman din, no? Pero the point nga, eh, sa pag-aaral nyo nga sana yon. Eh, sana nag-ano na lang kayo. Nagkapitan na lang <laughs> kayo, no? Para tumutulong kayo or, well, i-budget nyo lang. Alright? I-budget, no? Yung unnecessary thing, eh, iwasan. Okay. Walang nagyoyosi, ha? Walang nagve-vape. Wala. Alak. Naglalasing. Si Bea. Paminsan-minsan. <laughs> Paminsan-minsan. Nalalasing.
Natawa lang po ako.
So, syempre ayaw natin yan, ano? Dahil hindi sila makakatulong sa inyong journey bilang estudyante, bilang nag-aaral. Sumunod! Okay? Sa pagpasok sa sweet relationship. Alright? Lagi ko sinasabi sa mga scholar na to, abnormal kang tao kung hindi ka nakakaramdam ng crush. O wala kang, ay, sorry tatay. Kung wala kang, alam mo yun, parang magpapatibok ng iyong puso. Okay? It's very normal. At kung maramdaman nyo yun, normal yun. Okay? Pero kung paano ka mag-response, kung paano ka, kung ano ang mga decision mo after mong maramdaman yun, yun yung mahalaga at dapat natin pag-usapan. Okay?